Magkano sa bangos mo?
sixty lang isa.
sixty isang piraso. Dito sa malaki mo? one fifty rin kada isa. Bisogo mo magkano? Bisogo magkano?
Yan, ano na, one forty ka lahat.
one forty kalahati, two eighty kada isang kilo. Dito, ninety ang isang kilo, kalahati. O, one eighty rin ang isang kilo. Sa hipon natin, one, three forty ang kilo, one seventy kalahati.
seventy ka lahat.
Dito sa halo, o, two hundred lang ang isang kilo ang halo.
two hundred lang kilo.
Yan, meron tayo dito chabita. Chabita natin, one hundred kada isang tumpok. Tatlong piraso sa isang plato. Meron tayo rito tumpok, fifty. Meron din tayo rito fifty pesos din kada isang tumpukan. Meron tayo rito uh, blue marlin, uh, blue pin, blue pin, two hundred kada isang kilo. Yan, meron din tayo rito fifty pesos kada isang tumpukan, fifty fifty.
fifty lang yan, madami na yan.
Dito po, fifty rin. Meron tayong bitbit, fifty pesos. May dilis. Nay, magkano dyan, Nay?
fifty.
Tag fifty lang yan, Nay.
Ito, sandaan.
Yes. Shout out. Shout out mo ko. Friend nga tayo eh. Dito sa Tercelio mo, kuya, magkano?
Mura lang yan, dalawang daan.
two hundred kada isang kilo. Hindi ka ba galit, kuya?
Hindi po galit.
Yung isang plato mo, kuya, magkano?
Dalawang daan, dalawa.
Ah, uh, kada isang plato, isang daan. Sa chabita mo, magkano?
Te, nagbayad ka na, te?
fifty.
Dalawa singil mo ha. Kaya sila magbibigay isda mo, dalawa singil mo.
Magkano na sa galunggong natin?
Sandaan lang ang tutumpok.
one hundred kada isang plato ng ating galunggong ngayon. Yung kilo, magkano?
two sixty ang kilo.
Oh, tumaas yung galunggong natin. two hundred sixty kada isang kilo ng ating galunggong.
two sixty lang ang kilo galunggong. two sixty na.
two hundred sixty lang.
Lalagyan natin ng lang.
Lang lang.
Lalang lang two sixty.
Ito, dagupan mo, one thirty kada isa.
one thirty.
Isang piraso.
O one twenty.
Meron din po siyang one twenty kada isang piraso. Bangos dagupan. Dito po, one forty po isang piraso. Per piraso po yung lahat na yan, nakatumpok na yan.
Per piraso.
Four piraso. Meron din po tayo rito tumpok. Daming tao.
Kalat ng mga vlogger.
Ayan po, mayroon po tayo rito fifty pesos po kada isang tumpukan ng ating uh, alamang.
Shout out.
Alamang na sariwa. Dito tayo sa ano, mayroon tayo rito sixty pesos kada isang piraso ng ating dagupan. Tapos meron din po tayong tumpok, one fifty po kada isang plato niyan. Ayan po yung kanyang ano, uh, bangos dagupan. Meron din po tayo dito, fifty pesos din po. one hundred lang kada isang piraso niyan. Ayan, meron po tayong dagupan, one hundred po kada isang piraso po. Yung isa po niya, one hundred thirty per piraso. So, per piraso po yung kanyang labanan sa ating mga tumpok na bangus. Ano yan? Yung galunggong mo, magkano? Ayan, one hundred po kada isang kilo ng ating uh, galunggong. Mahal po talaga yung ating galunggong ngayon. two hundred sixty po kada isang kilo po ng ating bangus. Meron po tayong nakadaing dito, may one hundred po kada isang kilo, ah, isang tumpukan. Ayan po ngayon, uh, araw po ng Sabado, uh, January eighteen. So ito po ngayon yung kaganapan ng ating mamimili ngayon rito sa Malabon Fish Market. Magkano dito kuya? fifty lang?
Mga isa't kalahati.
fifty pesos lang din po yung kanyang uh, panumpok.
Pero ano na yun, mahina na sa isa't kalahati.
Magkano ano, bluefin?
two hundred.
Sarap niya na. Bluefin tuna.
Ang tawag dito?
Bluefin.
Tuna.
Bluefin tuna.
Benta dalawa.
Ayan po yung ating bluefin tuna. two hundred per kilo po niyan.
Kaya.
Yan po. Sarap. Magkano dito sa tumpok mo?
fifty.
fifty fifty lang. So, okay. Yung kanyang panumpok po rito na ano, ah, ah, lapad. Tig fifty fifty po kada isang tumpukan po niyan.
Double ano yun?
Ano gagawa mo dito? Magkano dyan? fifty pesos kada isa? Dito meron din po tayong uh, one fifty kada isang piraso po ng ating bangus dagupan. Yan po. Ayan, meron din po tayong one thirty kada isang tumpok po ng ating bangus dagupan. Per piraso rin po ang labanan. So, mas lamang po yung ating per piraso po sa per kilo. May pusit din tayo, pusit kalawang. Kaso wala po tayong presyo kung magkano po presyohan niya.
Pa-vlogger ka na.
Meron din po tayong uh, pampano white. three hundred po kada isang kilo ng kanyang pampano white. Yan po yung pampano white niya. Meron din po tayong pusit dito. three hundred fifty kada isang kilo niyan. Uh, pang-adobo po yan. Ito po yung Batangas tilapia. one hundred per kilo po niyan. So sariwa po yung uh, tilapia niya. one hundred twenty po kada isang kilo po niyan. Ayan po yung kanyang tilapia. one twenty kada isang kilo. Tahong eighty kada isang kilo. Baklad yan, be? Ayan, baklad yung kanyang uh, tahong. eighty lang po kada isang kilo. Meron din po tayong galunggong rito, babae. one hundred sixty kada isang kilo po niyan. Tapos meron din po tayong pampano rito, three hundred twenty three hundred twenty kada isang kilo. <laughs> two forty na isang kilo niyan.
two forty. Tapos doon, two twenty.
Ayun, mayroon tayong gulyasan, two hundred.
Mahal ng punan, two twenty, idol.
Hmm? two forty na po kada isang kilo ng kanyang gulyasan. So mataas po din kasi yung kanyang uh, hango. Siya po ay vendor lang po. So ito po yung two hundred twenty po niya kada isang kilo. Gulyasan po yan. Ayan, meron po tayong alimango rito. Ayan po yung alimango. Ayan po yung ating seafood. Ayan po yung alimasag niya. Ayan po yung hito. Ayan po yung hito. Ayan po yung hito. Buhay na buhay po yung hito niya. Ayan po.
Ito po yung ating mga mamimili ngayon, araw po ng Sabado, uh, January eighteen. Ito po ngayon yung ating, uh, ating mamimili ngayon dito sa Malabon Fish Market. So, tayo po'y mag-iikot-ikot pa sa ibang mga nagtitinda ng mga isda. Kung magkano na po ngayon ang mga presyuhan ng ating mga isda pagkatapos ng New Year at Pasko.
Paano kayo?
Magkano sa Batangas tilapia mo?
one fifty dito sa maliit, one twenty.
So, meron po siyang malaking tilapia, one hundred fifty po kada per kilo. Tapos, meron din po siyang maliit, uh, one twenty, one twenty?
twenty lang.
Ayan po yung kanyang one twenty kada isang kilo. one twenty kada isang kilo rito, boss. one twenty kada isang kilo ng kanyang bangus dagupan. Kada isang piraso. Meron din po tayo rito ng ano, uh, one forty per piraso rin po. Ayan, medyo malaki-laki po. Dito sa salmon mo, magkano? Ha? two hundred kada isang kilo. Ayan po yung uh, salmon, two hundred po kada isang kilo po niyan. Ito mo, magkano?
Lang, boss.
Ha?
fifty lang po.
one fifty kada isang kilo.
Opo.
Ayan po yung ating uh, pink salmon. Ulo ng pink salmon.
Shout out po sa magandang vlogger.
Shout out.
Naman yata.
Magkano dito mo? Ano nga to tawag? Sniper. Sniper. two hundred kada isang kilo ng ating sniper. Ayan po yung ating sniper. So, meron din po tayong uh, bluefin tuna. Bluefin tuna. How much? two forty kada isang kilo ng ating uh, bluefin tuna. Meron din po tayong dalagang lapad. two sixty? Ayan, two sixty kada isang kilo ng ating dalagang lapad. Dito, boboli. Ano? Bitilya. two twenty. Ayan, bitilya, two hundred twenty kada isang kilo niyan. Dito rin sa salmon mo. two hundred kada isang kilo ng ating uh, salmon.
Kano dito?
two hundred twenty. Flying fish dito. Magkano flying fish? one hundred kada isang kilo, ano, isang tumpok. Tapos meron din po tayong bangus dagupan, one hundred po kada isang piraso niyan. Ayan po. So, ayan po lahat ng bangus. Ito po, one hundred twenty po kada isang piraso.
So ito po ngayon yung ating uh, pamilihan dito sa Malabon Fish Market. Ayan po, ngayon medyo ma konti lang po yung ating mga mamimili na kababayan po. Araw po kasi na Sabado ngayon. Baka bukas marami po tayong tao kasi araw po ng linggo.